Naku po, <laughs> Mayor Vico nagkakalat na naman po sa social media. Ano kaya ito? Tara, pag-usapan natin.
See, people have
May drug addict tayo na
Pag pinatay ako, kayo na si BBM.
51 billion.
Kinilala ng US State Department si Pasig City Mayor Vico Sotto.
Pero bago po tayo magpatuloy, huwag po kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel. Ako nga po pala si Mr. Realitics, isang Gen Z vlogger. Bago po tayo magpatuloy, so ito nga po yun mga kaparing, no, from Manila Bulletin. So ito mga kaparing, pasensya na po kayo kung ini-expect po ninyo na medyo may pagka-comedy, no, yung ating intro na nagkakalat si Mayor Vico. Actually, nagkakalat naman po talaga. Nagkakalat naman po talaga si Mayor Vico sa social media. Nagkakalat po ng katalinuhan, kagalingan, kaayusan, perfectionist, no, ng isang politician. Kaya nga po madami nang gumagaya sa kanya eh. Alam niyo po kung bakit. So dito, tumataas po yung kita ng aming lungsod nang hindi po nagtataas ng tax, without raising tax. So paano po nagagawa yun ng Pasig LGU? Paano po nagagawa yun ng aming lungsod na tumaas yung kita, tumaas yung revenue nang hindi po nag-i-impose, no, ng dagdag na tax? Hindi po gaya ng panukala ni Ralph Recto na taasan pa daw yung tax. Sana tataasan nyo yung tax namin tapos kayo-kayo lang din naman ang magnanakaw. Unfair po yun mga pare, napaka-unfair. Hindi po gaya dito po sa amin sa Pasig na hindi po nila pinapangunahan yung pagtataas po ng tax. No, kasi nga po ng tax na dagdag pahirap po, dagdag hirap, pero tumataas po yung revenue ng aming lungsod. Alam niyo po yung isa sa pinakadahilan, yun po ay ang good governance and transparency. Kapag walang nakawan, mataas ang kita ng bayan. Pero pag may nakawan, kahit magtaas ka pa ng tax, mababa pa rin po ang ating income. Kasi nga po, sa bulsa lamang nila napupunta yung dagdag buwis, yung pera natin na kinukuha lang din naman nila. Di ba? At ito po yung masakit na katotohanan mga kaparing. Truthful but hurtful. Mayamang bansa po tayo. Without, if we don't have corrupt politicians. But we have, yeah, we have. Eh, wala tayong magagawa eh. Diyan, sa atin pinanganak yung mga kurakot eh. Tapos binoto pa natin, di ba? We voted them. Now look what they're doing now. Now they are stealing our money, di ba? So yun po yung nangyayari kapag nagboto po tayo ng mga corrupt politician, kahit magdagdag ka pa ng buwis, wala din pong mangyayari. Okay. Ito nga po yung sinasabi ko po dati pa, na nagagawa po ng aming lungsod Pasig na makatipid po ng 1 billion pesos po ito kada taon. Imagine mo yun, 1 billion pesos yearly. Taon-taon. Kaya nga po umaabot ng 20 billion pesos ang natitipid o ang naiipon ng Pasig. Which is, yung 20 billion <laughs> pesos po na iyon, yun po yung ginagamit sa iba't ibang mga proyekto. Di ba? Di ba yung bagong Pasig City LGU po, bagong Pasig City City Hall rather, I guess na mga 9 o 8 billion yata yung budget po doon. Pero bakit napakalaki pa rin po ng budget po natin sa iba't ibang mga proyekto, sa iba't ibang departamento ng Pasig?
At bakit nagagawa pa rin po ng Pasig na makapagbigay serbisyo ng hindi kulang, kundi sobra-sobra pa nga dito po sa mga Pasigueño. Di ba? Kahit na ang laki po ng nagastos, kahit na para sa atin, ang laki na po ng nagastos doon sa Pasig City, bagong City Hall ng Pasig. Yun pa ay dahil sa wala pong kickback. So eto mga paring, magbasa po tayo ng mga komento dito. It's not just Vico. Kudos also to the voters of Pasig City for choosing wisely. Kudos po sa ating mga Pasigueño mga kaparing. Noong 2019 po kasi, narinig po namin no, yung mga sinabi ni Mayor Vico Sotto. Sawa na po kami sa mga binibigay nilang mga school supplies na mayroong pangalan nila. Hindi naman sa kanilang pera yon. Scholarship na sandamakmak ang mga requirements, pahirapan, dadaan ka sa butas ng karayom. Pangalan pa nila nakalagay doon. Hindi naman nila pera yon. Although kudos din naman po sa dating namumuno kasi may mga proyekto rin naman po silang pinagawa, no? Dito po sa aming Pasig, yeah, may marami din naman po, marami din naman. Pero ang problema kasi, 27 years po sila nakaupo, no? And yun, sabi nga po sa kasabihan, give me 27 years and I can do that. Sa totoo lang, dapat nagka-conduct na si Mayor Vico ng seminar about good governance for someone as so young yet able to show not only the Philippines but the world that it starts from within and going beyond. Reprimanding everybody, whether how small or big you are, you are not above the law and you will held accountable how small or big you are, you're not above the law. Ang padreno, lahat transparent. NCR can only have a governor. <laughs> Surely mga kaparing, na kung meron lang pong government, sariling government ng NCR, governor. Pasok na pasok po si Mayor Vico po dyan. Please appoint Mayor Vico as MMDA chairman so that MMDA flooding and traffic problems can be addressed properly. Para sa akin na dapat no, palitan si Ralph Recto tapos ipalit po natin si Mayor Vico, panigurado. Malaki po ang magbabago sa atin. Pero para mas maging matagumpay po yan, no, dapat si Mayor Vico po ang ating presidente. He should be, mga kaparing, he should be. No? And I believe he will be in the future, mga kaparing. I truly believe, no, na he will be in the future. Alam niyo na, dapat ma-lecturean si Recto ni Mayor Vico. Tama. Accurately. No? Correct. No doubt. No doubt. Undoubtedly, no doubt. Ralph Recto, Department of Finance. You may want to ask Mayor Vico how he does it. Go ahead, sir. Dapat lang. Siguro nga dapat magpa-seminar sila kay Mayor Vico Sotto, no? Seminar ang kailangan. <laughs> Mayor Vico Sotto in the Philippines will bring great fortune.
Secretary of Finance should try this good governance. Hindi po kasi mga paring, ang problema din po kasi to be fair naman po kay Ralph Recto, 'di ba, Secretary of Finance. Kahit anong klaseng ganda yung ipapatupad mo, pero kung kurakot po yung mga nakaupo, eh wala din pong nangyayari. Lalo na especially pag kurakot yung national government natin, 'di ba? Pag nangurakot yung national government natin, from the local to national, wala din pong kwenta yung mga ipapatupad na magandang halimbawa ng Secretary of Finance. Halimbawa, si Mayor Vico po yung Secretary of Finance. Ngayon, kapag nangurakot yung national government, aba, no choice ka rin kundi magtaas ng tax. Kasi nga, yung pondo natin, nakukuha lang o napupunta lang sa bulsa ng iilang mga national government po natin, di ba? So, wala rin po. So, dapat po talaga magsimula yan, no, sa national natin. Magsimula yan sa presidente, di ba? Kung maayos yung will ng presidente, kung magaling, kung good governance, kaya ni Mayor Vico Sotto, kayang-kaya po talaga mga kapare. Tapos samahan mo pa ng Secretary of Finance na katulad din po ni Mayor Vico Sotto. No doubt mga kapare, kayang-kaya po talaga natin makaipon ng malaking pera, kayang-kaya po natin makatipid ng hindi po nagtataas ng tax. Eh kaso, wala eh. Mukhang, ewan ko ba kung may pag-asa pa po tayo. Mag-uupo ulit tayo ng another political dynasty na naman. Wag naman po sana, maawa naman po tayo. Pumili naman po tayo ng bago, wag na po, wag na galit sa mga political dynasty na yan, di ba? Hindi ko alam kung sigurado ba talaga si Mayor Vico na hindi na po siya tatakbo sa pagkapangulo, I mean, sa posisyon sa national government, sa anumang pwesto. Sana nga po magbago, no? Yun lamang po mga kaparing. Ito, nagkakalat nga po si Mayor Vico, nagkakalat po ng good governance sa Facebook, sa social media. Yun lamang po. Don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. Bye!